Ayan guys, eto na tayo. Baba, baba ang mga mabibigat. Eto na guys, nakapauwi na tayo guys. Ayan, dito na tayo. Nakauwi na tayo ng maayos, mga kamadlang people. Ayan. Let's go, let's go. Ang mabibigat ay bumaba. Ayan, shout out. Hop. Bumabalik, bumabalik. Ayan, oops, bumabalik, bumabalik. Oops. Ang bigat. Tulak na lang ni Errol. Ayan. Ayan, itulak. Ayan, guys. Tulak-tulak lang po. Ayan. Nabitin. Ayan, thank you po. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Tulog. Ay. Ayan, tulog na. Tulog na pala ang aming baby angel. Natin yung tinampay. Ayan, shout out sa ating lahat. Ayun, natulog. Si Baby Angel from the beach. Teka muna pa.